Yung mga kulaog, magandang umaga sa inyo. Mag-install tayo ng Koso na naman, twenty-eight, ayan. Uh, K S R, ayan. Dahil ang motor ni boss ay lagi daw siyang kinakate. Lagi daw siyang iniiwan sa dulo. So ngayon, ang suggest ko sa kanya, uh, magpalit muna tayo ng car, boss. O, ano lang, utay-utay lang kasi masakit magbiglain.
Gago!
Ayan si boss, boss. Ayan, uh, tetestingin natin yung mamaya. Tapos ito naman, tuturo ko sa inyo ang tamang jettings na rin. At saka yung parts na kailangan. Uh, ang kailangan ng parts nito, ito lang. Kable, palit tayo ng kable. Ayan ang kable.
Pero maganda ko mong pinagkatay niya.
Ayan, Shogun. Throttle cable, para sakto lang dito sa stock. Ayan, para sakto lang yan dito. Tsaka yung tornilyuhan dito, tugma. Tapos papakita ko sa inyo kung paano magbawas niyan, kung kailangan na bawasan, kung may iksi, para hindi magwa-wild. Tapos dito naman, jettings na tamang ilalagay ng jettings. Iyan, stock C D I ang kay boss. Ano boss? Stock C D I ano?
Stock lang, boss.
O ayan, stock lang yan. Basta stock lahat.
Stock lahat. All stock yan.
Carb lang ang papalitan. Ayan.
Carb lang ang baon.
Tapos yung jettings, tuturo ko na sa inyo para kahit kayo na lang, hindi nyo na kailangan mekaniko. Alam nyo kung magkano pa-install nito. two fifty sa amin. Ay kung nanghihinayang kayo, kung halimbawa makakabili man kayo sa Shopee na ganitong carb, uh, kayo na lang ang magawa para hindi na kayo babayad. At saka tuturo ko naman sa inyo kung paano ang diskarte. Uh, papalitan muna natin ng jettings mga kulaog ang una.
Para natin dyan. Talaga tayo hindi papatalo eh.
Yung mga kulaog, ah, ito na yung carb niyang Koso. Una, tingnan muna natin ang slow jet.
Hindi papatalo.
Ayan. Slow jet muna tayo. Ayan, ang slow jet niya ay forty. Uh, papalitan natin to. thirty-eight na ilagay natin kasi all stock naman. Tapos main jet. Ayan ang main jet niya. Nilawagan ko na rin. Ayan. Ang main jet niya ay one hundred. Uh, papalitan natin to ng uh, thirty-eight na slow jet. Main jet natin ay one one eight. Ngayon, uh, papalitan natin siya ng ganun. Sukat, ipapakita ko sa inyo. Yan mga kulaog, uh, ito na ipapalit natin. Ayan, one one eight. Ayan, lagay ko na. Tapos thirty-eight.
Ayan, thirty-eight oh. Labo. Ayan, thirty-eight. Lagay ko na rin. Yun lang ang jet niyan. Basta stock lahat, all stock, carb lang pinalitan. Tapos twenty-eight to ha, twenty-eight millimeter na Koso K S R. Tapos ayun ang J T X niyang dating nakalagay, pinalitan ko na. Tapos, ano na, tuturo ko sa inyo pag-adjust ng hangin na rin para hindi na kayo mahirapan. Sige. Yung mga kulaog, ha, ganito lang ang gagawin nyo. Pagka nagpalit na kayo ng kable niya sa throttle cable, babawasan nyo lang kaunti yung pinaka-housing nung kable, ano. Ayaw. Sige pa, sunugi pa. Yung mga kulaog, ha, ito lang babawasan nyo, yung housing ng kaunti. Ayan. Babawasan nyo lang to para mahahaba tong kable. Ayan. Ganyan lang ang gagawin. Babawasan mo lang. Yung mga kulaog, ah, nakakabit ng twenty-eight ano, na K S R. Tapos, ayun, ang kinakabit na. Tapos binawasan na rin yan, yung pinakita ko sa inyo kanina. Tapos, ang adjust ng karayom niyan, kasi dito, kadalasan sa karayom nagkakaproblema. Ipapakita ko na rin sa inyo ang karayom. At saka shoutout sa nagbuo. Ayan o, to. Shoutout sa iyo to. Yung gandang lalaki ah.
Sama.
Tsaka boss, ano kaya sa palagay mo boss? Ayos kaya to boss?
Ayos yan.
Pero tetesting muna, ano? Tetesting muna para ano. Inalok ko si boss sa kayhin, eh parang ayaw niya eh. Ah, mas gusto niya ang flat. Kasi kung, kung ratrata ng pag-uusapan, mas maganda ang flat slide talaga kaysa kayhin.
Ito mga kakulangan.
Yan mga kulaog, ito yung adjustment ng karayom niya, ano. Pag nakita niyo ganyan, pantatlo siya nakalagay. Ayan, pantatlo. Ang gagawin natin, ilalagay muna natin sa pinakataas, sa pinakatipid, ilipat mo.
Ano dito? Magkano to may gold? Ako ko lang.
Ito, ilipat mo rin sa pantatlo, pangtaas.
Wala ko sana eh. Sunset yun nga siya eh. Ha? Sunset. Hindi kasi nakahingi ako na.
Yan mga kulaog, ah, kaya ko laging nilalagay dito sa laging sa pinakamataas.
Kailangan ko lang dito. Nakahingi akong ganito eh.
Gawa ng, tiga. Ayan, laging, laging sa pataas, gawa ng, pag nasa taas kasi tayo mo, iayos mo. Ayan, yung gayon. Pag nasa taas kasi ganyang adjustment, mas maganda dumulo yan. Kaya hindi ako masyadong naglalagay sa gitna, sa pangalawa, lagi mong ilalagay muna sa pinakataas. Gaya ng adjustment niya, no? Tapos testing natin na ngayon mga kulaog. Tapos yung pag-adjust ng hangin ulit, ituturo ko sa inyo kung paano.
Yan mga kulaog, ay kakabit na natin, no. Yung jetting, sinabi ko na, tapos yung sa adjust ng karayom. Gayon dapat muna mag-adjust. Huwag munang ilagay muna sa gitna. Ayan. Tapos mga kulaog, start natin. Ah, ito, wala pa akong ginagalaw dyan kasi ituturo ko din sa inyo kung paano ang adjust ng hangin o mixing screw niya. Okay. Okay, ano? Yan mga kulaog, ayan. Nag, nagmi-minor na siya, ano? Ah, ating aayusin ng ayos. Ayan mga kulaog, ayan, ah, nag, naandar na yan, ayan, oh. Tapos ang yan ang minor niya. So ngayon, ah, tuturo ko sa inyo kung paano ang diskarte. Una, pa paabot nga ang flat screw.
Kaya na.
Boss, papakita ko lang ha.
Sige lang. Kaya.
Unang gagawin, pag nagtutuno kayo, patayin nyo muna yon, sarado nyo ulit yung hangin. Ito, kung yung sinasabi ng iba. Ayan. Sarado muna natin to. Ito, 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 itong hangin. Ayan. Sasarado muna. Yan mga kulaog, ah, ayan, nasarado ng minor niyan, ano. Ah, yung hangin, hangin. Ayan, sarado na. Ayan ang minor niya kasi nakasarado nga, oh. Medyo palyado. Ang gagawin mo dyan, kailangan na under yan na, ano, hindi mamamatay. Tatasan mo ngayon ng hangin, ah, minor. Ayan. Aray, pinipihit ko, aray, oh.
Kaya pati.
Ayan. Tapos, pag nagmi-minor na yan ng ganyan, kahit uno lang na hindi namamatay, kahit sarado yung hangin, ang gagawin nyo, magbubukas muna tayo ng isang, isang pihit muna para tataas ang minor.
Saraduan to.
Ayan, isang pihit. Ayan, isang pihit muna. Ayan mga kulaog, nagbukas tayo ng isang pihit.
Wala nang laman to.
Kumbaga isang ikot.
Kaya, kaya pala iba.
Ayan. Tapos titingnan nyo ang minor. Ayan o, tumaas na.
Naghahanap nga ako ng truck na ganito.
Ayan, tapos babawasan mo naman ngayon.
Na ako dyan.
Babawasan mo yung minor kasi tumaas na siya eh.
Ha?
Ayan.
Tanggal? Oo. Nakakarb ko na.
O, arin ang minor niya.
Parang ganun na yan.
Ngayon, kung
Parang ganun na lang.
kung kung babagsak man siya, kung babagsak ang minor, yung R P M niya, pwede mong dagdagan ng konting hangin. Katulad halimbawa, ayan o.
Ko.
Medyo nagalaw pa, dadagdagan mo ulit ng konting hangin.
Palitan ko nito.
Konti lang, konti lang. Unti-unti ang pagdagdag niyan.
Ano yun?
Ayan. So, ito na minor niya. Ayan mga kulaog, tapos rib natin.
O, yan ang minor mga kulaog. O, yan ha. Ang hangin yan ay isa. Tapos dinagdagan ko lang, ipagpalagay natin one point five. Para, ano, para sakto lang. Kailangan kasi tama ang gas at saka yung hangin para mas magandang sunog. Mas magandang bumigay ng uh, persa ang makina. So ngayon, tetestingin ni boss kung goods na ba ang takbo. Boss, testing mo muna, boss.
Ayos na yung minute niyan, boss.
Ayos na yan.
Ah, one point, ano pala talaga, one point five.
Oh, oh, one point five yan, boss. Ayan.
Ano mo na konti dito? Lugar mo konti dito. Ayan, check.
Ayan mga idol, tinitesting na ni sir. Sir, shoutout muna sa'yo. Ayun. Yun oh, puta sirit si kuya eh. Sana all nakakuso.
Ano dyan,
Yung mga kulaog, ah, hindi pa nakabalik si kuya. Ano na kaya balita? Nagtesting lang ay nawala na. Kaya mga kulaog, ayan na si kuya. Ah, tatanungin natin. Anong balita, boss?
Ayos naman.
Ayos?
Ayos. Bago.
Tapos mga kulaog, ari ang minor niya. Walang yang... Hindi ako sanay sa cellphone ko, kaya malabo. Ah, hindi ko maintindihan kung bakit ganito to. Pero boss, pala, ayos boss, ayos naman.
Ah, okay naman. Ayos.
Sa long, long ride mo yan malalaman. Ayan mga kulaog, ayan ang minor niya. Sa jettings at saka yung hangin na sinasabi ko kanina. Yung mga kulaog no, okay na ang motor ni boss. Ngayon, kung may mga katanungan pa kayo, pag hindi nyo na-gets o may kulang, ah, P M nyo na lang ko o message nyo na lang ako sa page ko para matulungan ko kayo. Yun lang mga kulaog, maraming salamat.